Hello, Libra! Anong gusto niyang sabihin sa'yo ngayon? July 2024 energy, love messages, love reading po tayo. Kuha lang tayo ng pinaka-mensahe niya sa'yo ngayon. Itong taong nasa isip mo ngayon, anong nais nitong iparating para sa'yo? Just only take what resonates, type Y general message para sa mga Libra. Anong nais iparating or sabihin sa'yo ng taong ito ngayon? Message for Miss Libra. Miss Libra. <laughs> Nakita ko kasi si Miss Libra. Si Miss Libra, ayan na. Meron na agad. Hindi pa nga natin nakakat. Okay. May bumagsak na. At saktong isa. Ready na ba kayo, Libra? Tayo po ay live na live sa YT, The Knight of Wands. Ang ganda. Ang saya. Ang saya ng puso nito. Maaring gusto nitong i-celebrate ka or i-celebrate ang inyong pagsasama. Regardless of your relationship status right now, Libra, with Knight of Wands, andito yung motivation, inspiration, very inspired ito to take action na maiparating sa'yo. Okay, or gustong masabi sa'yo, but somehow, syempre tayo ay general message, maaaring hindi maiparating sa ilang komplikadong sitwasyon or connection nyo, pero yung pinakamaaring marahil punto nito ngayon na gusto niyang sabihin sa'yo ay masaya siya. Or tara, makita, makita? Kasi Knight of Wands is, ano to eh, poety. Parang, ay, pakita natin sa YT, sa YouTube. Knight of Wands. Ayan. May celebration, as I've mentioned, una pa lang. So, tara daw at magsaya naman. Or gusto niyang maiparamdam sa'yo, maiparating sa'yo sa kanyang paraan na masaya siya ngayon. Masaya ang kanyang puso para sa'yo ngayon. Or deserve nyo yung kasiyahan ngayon. Enjoy, fun and enjoyment yung energy. So, very light. And love, sabi ko nga, inspired. Okay, so one card spread, diretsahan. Kuha tayo ng pinaka-words or gustong sabihin ito sa'yo. Ano pang ma-add natin dito para sa mga Libra? Sa taong ito na kanyang inisip, anong maiwan natin para sa kanya? Anong gustong sabihin nito sa'yo ngayon, Libra? Ayan na. Uy, <laughs> sandali. Sandali. Ready ba kayo?
Uy! Kala ko isa lang. Biglang sumama, magkadikit. Kakasabi lang ni Moonchild, gusto kitang makita. Sabi ko na sa inyo eh, gusto nitong pumarty. Gusto kitang makita. Kaya pakita natin sa live. At lagi kitang naaalala. Ayun na, nakangiti lang ang Moonchild. Lagi kanyang naaalala. Siguro itong mga memories niyo, especially for some of you, na nakabuo na ng ilang happy memories together, kahit pa may ilang sitwasyon kayong, syempre pa wala namang perfect relationship. Meron kayong ilang pinagsamahan na hindi ganun ka-smooth o kagaan, pero gusto kanyang makita. Maaring inspired nga ito eh. Or naisip niya, nagre-reminisce ito ng ilang sitwasyones niya before, kung ano kayo dati, lalo yung mga masasaya. Lagi kitang naalala, gusto kitang makita, marahil yan yung pinaka, ano yan, Moonchild, yung mensahe or gusto niyang sabihin sa'yo ngayon. Love message, July 2024 energy tayo, okay? Para sa inyo, Libra.